Hello po sa inyo, welcome to my channel. For today's video po, ay tungkol kung paano ang paraan ng pagluluto at pagmix ng crinkles, wala nang patumpik-tumpik pa, simulan na natin ang video, let's go! Nasimulan na pala ni Bayaw, nahuli na pala ako. Flash ko na lang po sa screen kung ano ang linagay niya. May lakad yata kasi si Bayaw, nagmamadali eh. Kita nyo, nagmamadali talaga. Kalma lang Bayaw, maaga pa. Seryoso na, yan na sunod na ilagay ni Bayaw yung bread flour. Then, next yung cocoa powder. Isisif daw ni Bayaw para pinong-pino. Baka mapikin si Bayaw pag napanood niya tong video, pero hindi yan kasi mabait yan. Next is baking powder. Take note guys, kailangan talagang isif para ma-mix mabuti lalo na ang baking powder, dahil kung may naiwang buo-buo niyan sigurado hindi maipipinta mukha ng makakatikim niyan. Napaisip na si Bayaw, nakalimutan na yata kung ilang timbang ilalagay niya, kaya mo yan Bayaw, go. Bayaw go! Go! Bayaw! Yun oh. Naalala din niya. Hindi na yata mabuksan ni Bayaw, tulungan ko na kaya.
Sobra.
May tunog pa, kita nyo naman.
Next is baking soda.
Hanggang may ni Kuya patola niya. Awan man.
Ay, awan na, siguro busy ako. Ini 1 million.
And finally ang asin. Yan, pinaghalo na ang itim sa puti, tereran. Magic. Este brown pala. Kala siguro ni Bayaw nasa combo kami, ginagawang drum yung palanggana. Sige, halo, halo lang ng halo, halo pa. Fast forward na natin guys, nahihilo na ako. Linagay na ang mantika. Syempre halo ulit. Ang sarap po niyan kasi maraming butter at itlog ang linalagay dyan. Bago po matapos itong video, gusto ko po sana kayong imbitahan para tikman ang aming gawang mga tinapay, here at Parañaque Port Estate Subdivision, Gate 1. Promise po hindi nyo pagsisihan ang pagpunta dito kapag natikman nyo na po ang tinapay namin. At gumagawa rin po kami ng cakes. But made to order lang po kasi, pwede nyo pong bisitahin ang aming page, Made by Chef Daddy po ang name, ipa-flash ko po sa screen. Pagkatapos ng halo-halo, bilog-bilog naman ngayon.
At kung naabot mo na ang videong ito, pahit na rin po ang follow, share, and like, huwag po kayong mag-alala, wala pong bayad yan. 5 peso po per each po na ganyan, sulit yung 5 nyo po sa lasa niya.
Ang batang pangkin.
Matagal pa rin.
Mayroon pa. Talagang benta ko. Hindi pa. Nakikita ko pa.
Iya
Yung frosted ba? Ito mo. Frosted yun.
Iya daw para lato na niya.
Una.
Cooking time na po.
Bili na lang ako dito kay Jen. Sige.
Yan, mainit na oven, isasalang ko na, hanggang dito na lang po ang video, kita kits po ulit sa next video, bye. Peace.